Good day mga ka-One Piece. So, itong bike na to ay nagkakahalaga ng kulang-kulang tumataginting na kalahating milyon. So, kahit i-search nyo pa ito sa Google, ang brand nito ay Merida. Ayan. So, tignan nyo yung mga pyesa nito, napaka-loaded. May signature dito. Tapos, full carbon to. Tapos automatic. So maganda to gamitin sa mga paakyat. Yan, ito yung gulong niya. So, half million price ng bike. Napakagaang nito. Pwedeng bitbitin ng isang daliri. O kagaya nito. Yan ah, sample. Ayan, napakagaang oh. Oh. Napakagaang niya. So ito yung kanyang upuan. Tapos ito yung mga shifter niya. Yun. Automatic yan. Tapos, ito. Yung kanyang speed dial. Yun. Yan. Automatic yan. Pag pataas ka, kusa yang lumuluwag. Kaya magaang siyang pedalin. So, ito yung logo ng Merida. Ito yung kanyang gulong. Swiss. Maxxis. Ayan. Napakagaang nito mga ka-One Piece. So ito yung kanyang headset. Sa mga nakakaintindi ng bike, sa mga bikers, alam na alam ninyo to. May idea kayo rito sa mga sinasabi ko. Yung price nito. So ito yung brake niya sa likod. Tapos meron siyang Cadence Sigma sensor. Yan, may sensor siya dito sa likod. Kasi ito yung sprocket niya. So ikutan natin. Pinakita ko sa inyo, yun yung pinaka left side niya. Sa mga bikers, alam nyo to kung magkano talaga ang price na ito. So half million price ng bike. Ang sarap naman talagang dalhin. Ibang-iba yung feeling ng expensive bike doon sa mga mumurahin. So ayan. Yung lagayan niya ng tubig. Tapos yung kanyang mga tinidor. So ayan. Yan yung materyales. Yung kanyang pito iba. Hindi kagaya nung nakikita natin palagi dito sa Pilipinas yung pito niya. So ito yung sa right side part niya. Yan yung forma. So yung kanyang upuan.
Yan. Kaya sa mga bikers, alam na alam nyo yung kapasidad ng bike na to. Napakaganda. Angas. Yan. Dito yung nakaparada sa bahay namin, dito sa Gentry. Yan. Merida bike. The excellence bike. The best. Sarap dalhin. Talagang hindi ka mabibitin. Yan.